Pengang tubig, Eva.
Friend, galit ka ba sa akin ha? Kano magkati? Sige na. Sige na, friend.
Eva, pengang pa muna.
Sige na, friend. Alam mo na hindi kita kaya. <laughs> Sige na, pre. Ito naman ang babo-babo na pinagtampuhan natin eh. Sige na, friend, huwag ka na magalit.
Medyo. Eva, pengang pa muna sa gawin. Ang lagkit ng kamay ko.
Sige na, friend.
Wala kayo dyan. Ang lagkit ng kamay ko, Eva. Pagbigyan mo na, bebe. Ay, birthday mo ba ngayon?
Sige na, friend. Ito naman. Oo.
Puto, no, happy birthday.
Friend, ano ba?
Eh, ano ba na eh? Wala, ate.
Naiiyak na.
Eh, cute!
Ang ganda naman.
Hindi, naiiyak na talaga.
Ayos lang yan.
Ano?
Oh, sabi sana, bay.
Ito, ito, naiiyak na ako. Sige na.
Ba't mo sa rin sa akin, si?
Sige na, friend.
Echos.
Mag-birthday ka na eh.
Echos lang yan.
Friend. Sige na. Magbati na tayo. Ito naman, kasi ang bago naman ang pinag-awayan natin.
Bibili ka na ba ng gladiator shoes? Balot.
Friend. Sige na, umuo ka na. Umuo ka na. Sige na, ito naman anak. Nagmamata ako, alam ko naman hindi siya mataas.
Natalo na lang butanding. Sandali lang.
Sige na, lumuhod pa ba ako sa harapan ng maraming tao? Sige. Ayoko, ayoko, ayoko. Sige.
Butanding na butanding nag-aaway.
Walang mukhang Ariana.
Balot pa ako.
Friend, ba't banta ako na kayo? Friend, nagsasorry naman ako.
Dalawang butanding, sige na eh, dalawang butanding.
Tonto naman. Parang awa mo na, Tonton. Pati na tayo. Ton.
Parang kami pin.
Ay, ikaw kung makakabox ka ba na si Balot?
Ton. Ton. Ton naman.
Ayan, sa kanila.
Ton. Ton. Sige na, Ton.
I know you want me. You know butanding.
Palabasin mo ako kahit magdamag tayo dito.
Hindi, sabihin mo lang kung ayaw mo na.
Hindi pa ngayon.
Sabihin mo kung ayaw mo na or ano na, hindi, para wala ng gulo.
Hindi pa ngayon eh. Hindi pa ngayon.
Sabihin mo na, Ton. Sabihin mo na, sabihin mo na, sabihin mo na. Ano, gusto mo ba o ano? Ay, hindi, hindi, mag-aaway tayo. Mag-aaway tayo, mag-aaway tayo, mag-aaway. Sige, saktan mo ko, saktan mo ko. Saktan mo ko kung gusto mo ano. Sige, joke lang. Yan lang. Susunod mo ako sa baw.
Lalabas ako.
Ayoko, ayoko. Ton, batiin mo na ako. Batiin mo. Ay.
Lalabas ako. Lalabas ako.
Ano, mag-uusap ba tayo matino? Ano? Hindi, Ton.
Lalabas ako.
Hindi, mag-usap muna tayo.
Ayoko makipag-usap. Walang dapat pag-usapan.
Mag-usap tayo. Mag-usap tayo.
Walang dapat pag-usapan.
Hindi mo kaya si Balot. Malakas, malakas si Balot. <laughs> Malakas si Balot. Hindi niya kaya si Balot.
Mag-usap tayo. Mag-usap tayo.
<laughs>
Sige. Sige, masiraan na tayo.
Balot, ipaglaban mo, Balot. Balot na kaya mo. Bigay. Tulak.